Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Bakit mas marami ang sa kanya? Ito ang tanong ng isang batang nalamangan ng kanya mga kaibigan. Napakagandang makita mga batang nagtutulong-tulungan sa pagpitas ng bunga ng bayabas. Subalit pagkatapos na makuha ang bunga, ang pinakabata ang siyang bibigyan ng maliliit. Bakit nga ba napupunta sa mga mas malakas ang maraming pakinabang? At bakit ang mga mahihina ang siyang nauubusan? Hanapin natin ang ganitong kalagayan sa ikalabing siyam na kabanata ng Lucas, una hanggang ikadalawampu at pitong talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihahatid sa atin ni Pastor Dan Abangco, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa banal na salita ng Panginoon. Tayo ay nasa ikalabing siyam na kabanata sa pag-aaral ng Aklat ng Lucas. Sa kabanatang ito, tatalakayin natin ng ilan sa mga huling gawain ng Panginoong Hesus hanggang siya ay pumasok sa Jerusalem. Ilan sa mga gawing ito ay ang mga sumusunod: ang kanyang pagpasok sa bayan ng Jericho upang katagpuin si Sakeo, ang paglalahad niya ng talinhaga tungkol sa salaping ginto at ang kanyang pagpasok sa Jerusalem. Bahagi ng kanyang pagpasok sa Jerusalem ay ang pagtangis niya rito at ang paglilinis niya sa templo. Ngayon, simulan natin ang pagtalakay sa unang kaganapan sa kabanatang ito. Ganito ang mababasa natin sa talatang una hanggang sampu. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Dooy may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Sakeo, at pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya't patakbo siyang napauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus sa dakong iyon. Siya ay tumingala at sinabi sa kanya, "Sakeo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo."
Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan, wika nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isasauli ko sa kanya." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw." Muli, nais kong ipaalala na ng panahon na naganap ang pangyayaring ito, ang Panginoong Hesus ay patungo ng Jerusalem upang mapako sa krus at mamatay. Sa kanyang pagtungo sa Jerusalem, siya'y dumaan ng Jericho. Bakit kailangan niyang dumaan ng Jericho? Dahil may katatagpuin siyang taong makasalanan. Ang bayan ng Jericho sa Lumang Tipan ay minsan nang pinagapi ng Diyos sa kamay ni Josue. Ito ay pinawasak niya sa mga Israelita sa pamumuno ni Josue. Naglagay din siya ng sumpa sa sinumang muling magtatayo sa bayan ng Jericho. Ang sumpang ito'y lubos na inani ng isang taong muling nagtayo ng nasabing bayan. Nangyari ang sumpang ito sa panahon ni Haring Ahab. Sa panahon naman ni Jesus, ang bayang ito'y tinatahanan ng mga publikano. Ang mga publikano ay katulad ng mga mafia sa panahon natin. Sila ang tagakuha o kumukolekta ng buwis ng mamamayan. Pinapatungan nila ng mataas na porsyento ang sinisingil nilang buwis sa mga tao at sa kanila napupunta ang porsyentong ito. Dahil dito, sila'y labis na kinasusuklaman ng mga tao. Sa kabanatang ito, binanggit na si Jesus ay pumasok sa bayan ng Jericho. Subalit hindi siya naparito para manirahan. Sa halip, pumasok siya sa bayan ng Jericho upang katagpuin ng isang makasalanang publikano. Ito'y walang iba kundi si Zaqueo. Nakatutuwang isipin na kung bakit naparito si Jesus sa mundo ay upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw. Ako'y naniniwala na isa tayo sa mga ligaw na hinanap at iniligtas ng Panginoong Hesus. Naparito siya sa lupa upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus. Ngayon ay balikan natin ang pangyayari. Sa talatang ikalawa, may tatlong bagay na binanggit dito tungkol kay Zaqueo. Ang unang bagay na maaari nating malaman tungkol sa lalaking ito ay kanyang pangalan. Siya ay Zaqueo. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay Dalisay. Nang una kong matuklasan ang kahulugan ng kanyang pangalan, ako'y medyo napatawa dahil hindi ko lubos maisip na ang ipinangalan ng kanyang mga magulang sa lalaking ito ay Dalisay. Marahil, hindi sumagi sa isipan ng kanyang mga magulang na ang lalaking ito ay magiging isang publikano, isang makasalanang tao na kinasusuklaman ng kanyang mga kababayan.
Ngayon, ang pangalang dalisay na tinataglay ng lalaking ito ay isang tampulan ng pangungutya ng marami sa kanyang mga kababayan. Hindi pangkaraniwang publikano si Zaqueo. Siya'y pinuno ng mga publikano. Ako'y naniniwala na hindi kailanman pinangarap ng mga magulang ni Zaqueo na siya'y magiging publikano, isang tao na ipinagbili ang kanyang sarili sa ilalim ng pamamahala ng Roma. Bilang isang publikano, kailangan niyang bayaran ang Roma sa kaukulang halaga na kanyang nasisingil sa mga mayayaman bilang kanilang buwis. Dahil dito, kailangan niyang patungan ng malaking halaga ang buwis na sinisingil niya sa mga tao. Sa ganitong paraan, siya'y yumayaman. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang natatamasang yaman sa buhay, sa kabila ng kanyang pagtalikod sa kanilang relihiyon at sa kabila na alam niyang wala siyang karapatan na maghandog sa templo, sa kabila ng lahat ng ito, naroon pa rin sa puso ni Zaqueo ang pagnanais na makamtan ang habag ng Diyos. Ang katotohanan ito'y kanyang ipinakita sa talatang ikatatlo hanggang ikalima. Nang malaman niyang si Jesus ay papasok sa kanilang bayan, nagmamadali siyang makita ito. Ganoon pa man, dahil siya'y may kaliitan, hindi niya magawang makipagsiksikan sa mga taong nag-aabang din sa pagdating ni Jesus. Subalit ang bagay na ito'y hindi naging hadlang kay Zaqueo. Minarapat niyang pumanhik sa isang puno upang matanaw at makita ang pagdating ni Jesus. Hindi naman siya nabigo sa pagkakataong ito. Dahil nang makapasok si Jesus sa Jericho, siya ang unang tinawag nito. Tinawag siya ni Jesus sa kanyang pangalan. Nakamamanghang isipin na alam ni Jesus ang pangalan ng publikanong si Zaqueo. Sa puntong ito, isa lamang ang nais ipakita sa atin ng katotohanan ito. Alam ni Jesus ang lahat ng bagay, maging ang ating mga pangalan. Bakit? Dahil hindi lamang siya ganap na tao, siya ay isang ganap na Diyos. Nangyari na nga na siya ay nakita sa taas ng puno at tinawag ni Jesus. Subalit nakatutawang tanawin sa pangyayaring ito ay nang sabihin ni Jesus na siya'y magmadali sa pagbaba. Ako'y naniniwala na naging mahirap para kay Zaqueo ang pumanhik sa puno ng sikamoro dahil madalang ang sanga ng punong ito sa babang bahagi. Kalimitan, nasa kalagitnaan ng katawan ng puno ang kanyang sanga. Kaya marahil, labis na naging mahirap kay Zaqueo ang pagpanhik sa puno ng sikomoro dahil siya ay maliit. Ganoon pa man, nang tawagin siya ng Panginoong Hesus, hindi naging mahirap ang pagbaba niya sa nasabing puno.
Nagmamadali siyang bumaba mula sa puno sapagkat sinabi ni Jesus, sa bahay niya tutuloy ang Panginoon. Sa pagkakataong ito, isang malaking karangalan para kay Zaqueo ang pagtuloy ni Jesus sa kanyang tahanan, sapagkat alam niya na siya ay isang makasalanan at nangangailangan ng habag ng Diyos. Kaya nga sinabi ng talatang lima na buong kaligayahang tinanggap ni Zaqueo si Jesus sa kanyang tahanan. Sa kabanatang ito, hindi sinabi kung ano ang naging pag-uusap ni Jesus at Zaqueo sa loob ng tahanan nito. Subalit, malinaw na may naging magandang resulta ang kanilang pag-uusap. Ito'y malinaw na mababasa natin sa talatang ikawalo. Sinabi sa talatang ito na tumayo si Zaqueo at nagsabi kay Jesus na kanyang ipamamahagi ang kalahati ng kanyang kayamanan sa mahihirap at kung mayroon man siyang naloko sa kanyang paniningil ng buwis, ibabalik niya ito ng makaapat na ulit. Sa mga pinakitang pananalita ni Zaqueo, halata na nagkaroon ng pagbabago sa kanyang buhay. Inamin niya sa unang pagkakataon na ninakawan niya ang mahihirap. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapataw ng malalaking halaga o higit pa sa dapat niyang singilin. Ang bagay na nais gawin ni Zaqueo ay batay sa kautusan ni Moises o ng lumang tipan. Tunay nga na may malaking pagbabago na nangyari sa loob ng buhay ni Zaqueo. Siya ngayon ay isa ng bagong nilalang. Siya nga ay nakatanggap ng kapatawaran at biyaya ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Hindi sinabi kung papaano ang naging pagtanggap ni Zaqueo sa kapatawaran ng Diyos. Subalit ako'y naniniwala na pinananampalatayanan niya ang dalawang bagay na sinabi ni Jesus. Ano ang mga ito? Una, ang pangangailangan ng kaligtasan ng tao. Ikalawa, ang kakayahan ng Diyos na tumugon sa pangangailangang ito. Hindi na kailangan pang sabihin ni Jesus na siya ay makasalanan, sapagkat alam na ni Zaqueo na siya ay tunay na makasalanan. Ang tanging sinabi na lamang ni Jesus sa kanilang naging pag-uusap ay ang gamot o lunas sa kasalanan. Maaaring ganito ang sinabi ng Panginoong Jesus kay Zaqueo. Zaqueo, ngayon ay papunta na ako sa Jerusalem upang mapako at mamatay sa krus, nang sa gayon makamtan mo ang habag ng Diyos sa pamamagitan ng aking kamatayan. Kung ito'y iyong pananampalatayanan, ikaw ay papatawarin ko at kakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ako'y naniniwala na tinanggap ni Zaqueo ang Panginoong Hesus bilang kanyang Panginoong tagapagligtas. Dahil dito, nakamtan niya ang biyaya ng kapatawaran at siya'y naging malaya at bagong nilalang. Ito'y malinaw na pinatotohanan ng mga katagang sinabi ni Jesus sa talatang ikasyam hanggang sampu. At sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi pa rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naliligaw.
Malinaw ang sinasaad ng pangyayari sa buhay ni Zaqueo. Ang sinumang mananampalataya at tatanggap kay Jesus bilang Panginoong tagapagligtas ay makakamtan ang biyaya ng kaligtasan. Mula sa kanyang lumang pagkatao, siya ay babaguhin ng Diyos. Ito ang katotohanang sinabi sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kabanata ikalima, talata ikalabing pito. Kaya nga't ang sinumang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Siya'y bago na. Kaibigan, kung ikaw ay kumilala at nanampalataya na kay Kristo, ibig sabihin, ikaw ay may bago ng pagkatao. Kaya nga, inaasahan ng Diyos na ipamumuhay mo ang bagong pagkataong ibinigay niya sa iyo. Inaasahan ng Diyos na magsisimula kang mamuhay ng isang banal na pamumuhay. Isang buhay na hindi sumasang-ayon sa takbo ng sanlibutang ito. Sa halip, isang pamumuhay na puno ng pagsisikap na maisabuhay ang salita ng Diyos sa tulong at gabay ng banal na Espiritu. Pagkatapos ng pagpapahayag ni Jesus kay Zaqueo, muli siyang naghayag ng isang talinhaga sa mga taong naroon. Ang talinhagang ito'y tungkol sa salaping ginto. Ganito ang mababasa natin sa talata ikalabing isa hanggang dalawamput pito. Nagpatuloy ng pagsasalita si Jesus at isinaysay ang isa pang talinhaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem at ang akala ng mga tao ay itatatag na niya ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang maharlika na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang sampu sa kanyang mga alipin. Binigyan niya ang mga ito ng tigi-isang salaping ginto at sinabihan sila, ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik ko. Puot na puot naman sa kanya ang kanyang mga kababayan. Kaya't pagkaalis niya, nagsugo sila ng mga kinatawan upang sabihin sa kinauukulan, ayaw naming maging hari ang taong ito. Ngunit ginawa ring hari ang taong iyon. Umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, Panginoon, ang salapi ninyong ginto ay nagtubo ng sampu. Magaling, sagot niya, mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa sampung bayan. Lumapit ang ikalawa at ang sabi, Panginoon, ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng lima. At sinabi niya sa kanya, mamamahala ka sa limang bayan.
Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, "Panginoon, heto po ang inyong salaping ginto. Binalot ko sa panyo at itinago. Natatakot po ako sa inyo sapagkat napakahigpit ninyo. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik." Sinagot siya ng kanyang Panginoon, "Masamang alipin, sa salita mong iyang kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo inilagay sa bangko ang aking salapi? Pagbabalik ko, sana'y may tinubo ang puhunang ito. At sinabi niya sa mga naroroon, kunin ninyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may sampu. Panginoon, siya po'y mayroon ng sampung salaping ginto, wika nila. Sinasabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Tungkol naman sa mga kaaway kong aayaw na ako'y maghari sa kanila, dalhin niyo rito at patayin sa harapan ko. Sa pagkakataong ito, si Jesus ay patungo na sa Jerusalem. Marami sa mga tagasunod ni Jesus, kasama ang kanyang mga apostol, ang nag-isip na itatatag na niya ang kanyang kaharian sa lupa. Subalit ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem ay may kinalaman sa kanyang kamatayan sa krus. Sa pamamagitan ng talinhagang ito, ipakikita ni Jesus na ang kanyang pagtatatag ng kaharian sa lupa ay hindi mangyayari sa araw na iyon. Sa halip, ito'y magaganap sa kanyang muling pagbabalik. Ang kilala at dakilang taong tinutukoy ng talinhaga ay naglalarawan sa Panginoong Hesus. Nais kong sabihin na ang kahariang tatanggapin ni Jesus ay galing sa kanyang Ama sa langit. Ito'y hindi galing sa atin. Hindi hiniling ni Jesus na siya ay tanggapin o ihalal ng tao sa kanyang muling pagbabalik. Sa halip, kailangan nating tanggapin ng kusang loob si Jesus. Kailangan natin siyang tanggapin bilang ating Panginoong tagapagligtas. Dahil ito ang una niyang ginawa, ang tayo'y iligtas. Sa unang pagparito ng Panginoong Hesus, siya'y naging tagapagligtas. Subalit sa kanyang ikalawang pagparito, siya'y isa ng ganap na hari at parurusahan niya ang lahat ng sa kanya'y hindi tumanggap at nanalig bilang kanilang tagapagligtas. Kaya nga kaibigan, habang hindi pa bumabalik ang Panginoong Hesus bilang hari at hukom, nais kitang himukin na magbalik loob sa Kanya. Ito'y sa pamamagitan ng iyong pananalig at pagtanggap kay Kristo bilang iyong Panginoong tagapagligtas. Ako'y naniniwala na kung bakit hindi pa bumabalik ang Panginoong Hesus ay sa kadahilanang nais niyang magkaroon ng pagkakataon ang lahat. Anong pagkakataon ito? Pagkakataon na manampalataya at tanggapin siya bilang Diyos at Panginoong tagapagligtas ng kanilang buhay. Ganito ang mababasa natin sa aklat ng Ikalawang Pedro, Kabanata Ikatatlo, sa talatang siyam. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon, ang kanyang muling pagbabalik, alang-alang sa inyo.
Binibigyan niya ng pagkakataon ng lahat na makapagsisi at magbalik loob sa Diyos, sapagkat hindi niya nais na kayo'y mapahamak. Nais ng Panginoong Hesus na ang bawat isa sa atin ay makabalik loob sa Diyos. Habang hindi pa siya nagbabalik na muli dito sa lupa, kanyang iniwanan ng mga bagay na espiritual at talento ang bawat isa sa atin bilang mananampalataya, sapagkat nais niyang pagyamanin ang ating mga pananampalataya. Ito'y sa pamamagitan ng kaloob at talentong galing sa Kanya, upang sa Kanyang muling pagparito ay makatanggap ng kaukulang gantimpala ang sinumang masusumpungan niyang tapat na naglilingkod at nananampalataya sa Kanya. Kaibigan, isa ka ba sa mga tapat na pinagkatiwalaan ni Jesus ng bagay na espiritual? Ito ba'y pinagyayaman mo sa iyong buhay? Sa muling pagparito ni Jesus, sasagutin mo sa kanyang harapan ang mga katanungang ito, naway masumpungan kanyang tapat na nagpapalago ng talento at espiritual na bagay na kanyang ipinagkatiwala sa iyo. Pagkasabi nito, nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Nang malapit na siya sa Betpage at Betanya sa bundok na kung tawagay bundok ng mga olibo, pinauna niya ang dalawang alagad. Sinabi niya sa kanila, pumunta kayo sa susunod na nayon. Sa pagpasok dooy matatagpuan niyo ang isang bisirong asnong nakatali. Hindi pa ito nasasakyan ni numan. Kalagin ninyo at dalhin dito. Kapag may tanong kung bakit ninyo kinakalag, sabihin ninyong kailangan nito ng Panginoon. Kaya't lumakad ang mga inutusan at natagpuan nga nila ang asno ayon sa sinabi sa kanila ni Jesus. Samantalang kinakalag nila ito, tinanong sila ng mga may-ari, bakit ninyo kinakalag iyan? Kailangan ito ng Panginoon, tugon nila. Dinala nila kay Jesus ang asno at matapos isapin sa likod nito ang kanilang mga balabal, siya ay pinasakay nila. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay at sa kanyang daraanan na may inilatag ng mga tao ang kanilang mga balabal. Nang malapit na siya, palusong sa libis ng bundok ng Olibo, nagsigawan sa galak ang buong pangkat ng mga alagad at malakas na nagpuri sa Diyos dahil sa mga kababalaghang nasaksihan nila. Ang wika nila, purihin ang hari na dumarating sa ngalan ng Panginoon, kapayapaan sa langit, purihin ang Diyos. Sinabi sa kanya ng ilang pariseyong kasama ng karamihan, Guro, sawayin mo nga ang iyong mga alagad. Sumagot siya, sinasabi ko sa inyo, kapag tumahimik sila, ang mga bato na ang sisigaw. Nang malapit na siya sa Jerusalem at natanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang ang araw na ito, kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit lingid ito ngayon sa inyong paningin. Sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kukubkubin at gigipitin sa magkabi-kabila. Wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog, at di isang bato ay wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka.
Pumasok si Jesus sa templo at kanyang ipinagtabuyan ang mga nagtitinda. Sinabi niya sa mga ito, nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan, ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw. Araw-araw si Jesus ay nagtuturo sa loob ng templo. Pinagsikapan ng mga punong saserdote, ng mga eskriba at ng mga pangunahin ng bayan na siya ay ipapatay. Subalit, wala silang makitang paraan upang maisagawa ito, sapagkat taimtim na nakikinig sa kanya ang buong bayan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, kami ay nagpapasalamat sa sandaling ito. Panibagong araw upang kami po ay matuto ng iyong mga salita. Muli nagpapasalamat kami sa mga pagpapala na aming natanggap sa pakikinig ng iyong banal na salita. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.